Guys, ayan, good evening po sa lahat. Happy New Year po sa lahat. So ayan, nandito pa rin ako sa Cebu City. Ayan, dito ako nag New Year sa isa kong pinsan dito sa syudad. Sa kanilang bahay. So ayan, ito yung ano nila, bahay. So ayan, aakyat tayo dun sa third floor nila. At doon po kami mag kainan mamaya sa pagsalubong ng bagong taon 2025. Ayan, Happy New Year po sa lahat. So aakyat tayo doon sa third floor. So aakyat tayo. Wala na po kami doon sa isa kong pinsan doon sa bundok. Kasi pauwi na sila ng US sa January 2. Kaya dito muna ako magstay sa isa kong pinsan sa syudad. Nakakahingal tong ano nila kasi hanggang third floor. So ayan yung kwarto namin doon sa dulo. Sa pinakadulo kami. So ito yung kanilang area. So gate yun, oh. So ayan yung mga kanilang service. So ayan. Akyat tayo sa taas dahil nandito yung handa. Nakakahingal. <laughs> Guys, nakakahingal. So ayan. Ang ganda ng kanilang design ng pagsalubong ng bagong taon. <laughs> Nice! So, ang ganda! So, ayan, naka-ready na yung kanilang handa. Dito po yan sa third floor nila. So, ayan, oh. Busy-busy si Sir Robert ninyo <laughs> sa pag-design ng ano, salubong ng bagong taon 2025. Wow, ang ganda. So, ayan, nandito na yung mga pagkain, no.
Wow, lechon.
So na naman.
Guys, may ano, Puso.
Puso.
Ito yung partner pagka kumakain ka dito ng lechon <laughs> o kaya ano, barbecue. Ano to? <laughs> Puso. Kani sa man eh. So yan, sa kabila mayroon ding pagkain. Yan, cake. Tsaka puto. Saging. Uy, sayang yung mangga, murag nakuha naman eh.
Ano to sa pang mango float ang dati?
Kaya nga. O kaya ano, mango shake. Pwede ni sa mango shake bukas. So ayan, andito yung kanilang handa sa salubong ng bagong taon. Ayan, ang ganda ng decorate. So, di ba ang lawak dito sa kanilang ano, third floor. Ano, masilaw yung ilaw. So, yan yung paligid nila dito. Madilim. Ayan, madilim dyan. So, ayan. Happy New Year po sa lahat. Thank you for watching. Ha?
YouTube yan ko na nimo.
So, ayan. Ano, inaayos pa yung account ko. So, ayan, hanggang dito na lang yung aking video. Thank you for watching. Bye-bye. Happy New Year sa lahat.